Brown out na naman dito sa amin sa La Union. Kaya wala tayong magagawa kundi magsaing dito sa kahoy. Ayan, dyan na ako nagluluto ngayon. Kasi yung aming used oil kalan ay hindi magamit dahil yung blower ay walang kuryente, hindi maisaksak. Uh, pahinga muna itong blower namin, itong used oil kalan. At dito muna mag-concentrate sa kahoy. Buti na lang, umaraw ng ilang araw, nakapagpatuyo ng kahoy. Kaya ngayon, meron kaming kahoy na gagamitin pag kami magsasaing, pag walang kuryente. Medyo basa-basa pa ka kasi ano eh, ang hirap mag ano, ang hirap sumindi. Eh, nilalagyan ko ng ano ito, kawayan. Saka yung tawag dito sa amin, bolo. Ayan, para magningas siya. Tapos ginagamitan ko ng ito, pagsuob mo. Pagsuob in Ilocano. Tama ba yun? Suob. Pag namamatay na yung apoy, hipan mo lang. Gagamitan ng ganito para umapoy ulit. Hindi ko pa na-set kasi yung aking kalan, yung double burner. Hindi ko pa nagagawa. Hindi ko pa na-set doon sa loob. Busy, busy lagi kaming busy dito. Ano bang pinagkakabisihan? Basta busy. Ito nga oh, yung sulin hindi pa nga nabubuksan. Nakasil pa yan. <laughs> Pag ano, malakas ang ulan, yung sobrang ulan na talaga na hindi pwedeng kahoy, hindi pwedeng used oil kalan, tapos yung butane naman ay magastos. Tsaka na lang namin gagamitin yan. Sa ngayon, eto muna, nag-i-enjoy. Nag-i-enjoy magsungrod. <laughs> Ayan. O di ba may ganyan ba kayo? Kami meron. May ganyan kami. Nakapatong sa isang used oil kalan, oh. Yan yung isa. Naku, mamamatay na yata. Kailangan suuban ulit. Suuban is in ano, in Tagalog, hipan. Parang hihipan mo siya para magningas yung kanyang apoy. Pananghalian po ito. Kaninang umaga pa brown out. Ewan ko kung bakit. Wala namang ulan. Wala namang na, ano, na tumbang mga puno o mga poste. Kasi ilang araw na umaaraw, umiinit. Matindi ang init. Brown out. Sige. Okay guys, hanggang dito na lang muli. Pinakita ko lang yung aming kalan na napakaganda. Gamit ay kahoy. Okay, bye-bye.